Abay, ito nga siguradong ilan sa pinakamalulupit na plays na makikita mo ngayong season. At umpisa natin yan mga idol sa ginawa ni Chet Holmgren sa kanilang opening game laban kay Nikola Jokic, kung saan ni-lockdown niya muna ito mga idol at sinupalpal nga dito nga sa kanyang shot attempt. And then on the other end naman, abay pinosterize niya naman ito nga great defender ng Nuggets na si Peyton Watson. What a highlight play sa first game nga ng O K C Thunder at sa first game ni Chet Holmgren. At sa pagsalba naman neto ni Ayo Dosunmu ng bola mga idol, hindi nga magandang naging resulta niyan. Nang dahil unay napunta nga yan sa Bucks player at itong Bucks player Delon Wright binigay naman kay Giannis mga idol na coming down hot in the paint at si Nikola Vucevic mga idol wala nang magagawa dito kung hindi tanggapin itong ang monster poster dunk ni Giannis Antetokounmpo sa kanya. And one play yan mga idol, what a highlight play para nga dito kay Giannis. At sundan nga natin yan mga idol ng isa pang highlight play between the Grizzlies pati na rin ng Brooklyn Nets kung saan si Ja Morant mga idol, di ba't nag-viral nga itong kanyang move na ito kung saan ang shot blocker na si Nick Claxton ay sinubukan nga ni Ja Morant pero nagbago ang kanyang isip mid-air at talagang nag-spin move mid-air mga idol, three sixty left hand layup yan. Talaga nga namang nagulat pati na rin ang mga Nets player at pati na rin ang kanilang mga fans sa ginawa nga malupit na play neto ni Ja Morant sa laban nga nilang ito. At ito namang si Anthony Edwards mga idol, high I Q play ang kanyang ginawa dito. One on two ang fast break ng ito kung saan talaga nga namang nag-slow-mo lang itong si Anthony Edwards at pati nga itong si Gradey Dick na trailing behind ay iwan din sa magandang move neto ni Edwards at ang malupit pa niya mga idol ay tinuro niya nga silang dalawa matapos ng kanyang highlight play na ito. At syempre hindi nga magpapahuli itong si Luka Magic mga idol sa kanyang highlight plays na ginagawa sa umpisa ng season kung saan ang seven foot five na si Victor Wembanyama ay nalito nga sa ginawang behind the head pass na ito nga ni Luka Doncic at hindi na-realize ni Victor Wembanyama na nasa na ba ang bola. Nakita niya lang ito mga idol nung titira na nga itong si P J Washington. What a highlight play para nga dito kay Luka Doncic at pati na rin sa Dallas Mavericks. At ang isa pa ngang viral highlight play na ginawa ngayong umpisa ng season na ginawa ni Christian Braun dito nga kay Rudy Gobert na talaga namang pinag-usapan ng marami nang dahil nga talaga namang nilamon ni Christian Braun eto ngang si Rudy Gobert at napikon si Rudy dyan mga idol at sinaktan nga talaga itong si Christian Braun matapos nga siyang ipahiya sa poster dunk ngang ito. And then another Ja Morant highlight play sa pag-umpisa ng season at alam niyo na mga idol ang ginawa nga ni Ja Morant dito kung saan another three sixty left hand layup ang kanyang ginawa nga. Napakalupit talaga ng ginawa ni Ja Morant mga idol in the same game, dalawang three sixty left hand layup.
At sa panghuling play natin mga idol ay sinubukan nga ni Jalen Green kung talaga bang malupit sumupalpal itong si Victor Wembanyama at talagang nalaman niya nga na oo, malupit nga talaga ng dahil sa pagkahaba-haba ng kamay at pagkalaki-laki ni Wemby mga idol. Nilamon nga ang poster dunk attempt ni Jalen Green sa kanya. What a defensive play para nga sa second year player ng San Antonio Spurs. At yan nga mga idol ang ilan sa malulupit na highlight sa umpisa ng season. Komento nyo lamang mga idol ang inyong pinaka-favorite na highlight na inyong nakita.